Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito ito sa Parkstone para mag-update. Para doon sa nagre-request, nandito na tayo ngayon sa sa Parkstone. Ang request niya ay Block nineteen, Lot twenty. So ito na yung nineteen. Ayun na yung nineteen, no? Hanapin na lang natin dito yung uh, Lot twenty. Okay? So lipat natin yung camera natin para makita ninyo. Shout out kay Ma'am Christina Calao. Shout out to sa inyo. Maraming pong salamat sa suporta. Okay, so ito na yung uh, Block nineteen. Although iba dito may mga may mga kuryente na katulad nun, no? Ito four, five, mayroong na-relocate na, parang siya yung kauna-unahang uh, nare- na-relocate dito ito, itong bahay na to. So, itong katapat nyo ay fourteen. twelve. Ah, nalinis na dito. Buti sa dulo. Oh, twelve. Ito, maring, ah, ito. Ay, eighteen sa kabila kayo. Ayun, ito eighteen, oh. Oo nga, malamang doon kayo sa kabila nun. So, pwede kaya tayong umikot dito. So, meron na rin, inaayos na rin to. Oh. Meron na nalipat dito. Lakas ng hangin. Oh, ano yun? Ay, yung pinto. Ah, gumawa ng tambayan dito. Ayos ah. Saka tataniman siguro. Ah, ikot tayo tayo doon sa kabila. Hindi tayo makaano kasi <laughs> tinan niyo ang itsura ngayon. Diyan lang yung sa kabila. Eh, madamo eh. Oh, galing oh. Oo, inaayos na. Tataniman na. Okay, shout out. Ang galing oh. Tapos may tambayan pa dito. Ayos, nice. Very good ah. Ang galing. May tambayan na. May matatanimin pa. Oo, ika nga, may kapag kami tinanim, may aanihin. Okay, so yun. Sa kabila tayo kasi ito na yung twenty. one hundred percent. Maring yung kabila nito yung twenty. Kasi ito yung eighteen eh. Doon sa kabila. So itong katabi ng block, ano to, lot twelve. So lot ten, ikaw na unahang uh, na-relocate dito. Buti na lang umaraw-araw na ngayon. Dahil kung hindi, patay. Hindi pa rin tayo makakapag-video. Dami ko pang utang pa na, ikutin pa natin yung ano, yung Hyacinth. Hello, hello. <laughs> So, dito tayo. Dito sa lugar na to, madamo. Madamo itong lugar. Ah, katapat nyo yung Block twenty-four. Sabi ko. Uy, seventeen. Ah, corner lot kayo sa dulo. Kaso nga lang, ito yung kondisyon ngayon dito. At uh, lapitan natin. Sana walang ano dito. Tingnan nyo yung itsura, oh. Ayun, seventeen, ayun, nineteen, oh. Corner lot pala kayo dito sa kabilang side. Yan ang ilog. Ang problema, daming ano, parang natatakot ako. Baka mamaya may <laughs> ahas bigla. Ito yung kondisyon at itsura ng possible na maging bahay po ninyo, Ma'am Christina Calao. So sana matirhan nyo na po ito. Malipatan nyo na po itong bahay na to para ma-maintain na po ninyo, di po ba? Kasi kita nyo yung itsura ng lugar ninyo. Yung gilid na yan dyan, banda riyan, ayan na po yung ilog. Ayan o, yung sa kabila nito na may uh, nag, nilinisan nila yung lupa riyan na tingin ko tataniman tapos gumawa na parang tambayan. So ito po yung ano, tatakot ako ah. Lumapit pa talaga. <laughs> Ayun. Aray ko, may nangangagat na. Halika, balik na tayo. Ayan oh. Natataas ng damo. Ay, halika na nga. Balik tayo. <laughs> Baka biglang may lumabas na ahas doon. Ay, natakot bigla ako. Madamo po dito sa lugar ho ninyo. Doon sa kabila ang linis. At dito, nagkakanda ubos na yung mga alulod, oh. Tingnan nyo itong sa Block nineteen, oh. Nawawala. Lakas ng hangin, grabe. Pa. Tsaka maganda yung pwesto na yun doon, no? Kay dulo, sa inyo, ma'am. Kasi open. Tsaka <laughs> kayo na lang ho yung nandiyan sa dulo na. At kukunti lang ho kayo rito. Ayan lang, oh. Hindi katulad doon sa kabila na ang dami. Tapos, nauubos na yung mga alulod. Ano nangyayari kayo sa mga alulod dito? Nagkanda sira. Ayun, oh. Wala na. Meron ng mga kuryente. Ayaw pa patirahan, no? Lalo doon sa kabila. Kita niyo yung tsura doon sa kabila.
Talagang madamo talaga. Puno ng damo. So pagkagaling kayo dito, sa bandang kanan po ninyo, makikita nyo na. Pagka nakita nyo na yung parang water station na yan, so dito na yung block nineteen. Ayan na. Ayun yung water station, twenty-four ito. Ito yung nineteen. Dito po kayo dyan sa dulo na yun, doon yung uh, possible na maging bahay po ninyo. At ito yung katapat nyo rito, block twenty-three. Ganyan ang itsura. Kung may saging na, pagka namunga niyan, para sa lahat. Kung sino yung maunang mag-ani ng <laughs> saging pagka tinubuan niyang kanya. Grabe, no? Sukal na, oh. So yun, uh, Ma'am Christina Calao, maraming pong salamat sa inyo sa suporta ho ninyo. At uh, sana, matirhan nyo na yung possible na maging bahay ninyo para ma-maintain nyo na. Hindi na ako masyadong pumasok doon kasi ang daming damo, natatakot ako baka mamaya may aso, ano lang ako, tawag dito. <laughs> Paranoid lang ako na nag-iisip baka biglang may lumabas. Pero nakakatakot kasi dahil ang tataas ng damo, katulad nito, mga yun, ayun. Tingnan nyo dun sa kabila. Ganon yung uh, kondisyon ng possible na maging, uh, sa ngayon ha. So sana pagdating ng araw, linisin ng mga empleyado nitong N H A, yung lugar nito, like ito. Although, inililinis naman nila. Ang problema, siyempre, maulan ngayon, ayun na naman uli. Uh, tambak na naman uli. Okay, so yun. Uh, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. So, maraming maraming salamat po sa inyo.